Yan mga boss. Good morning, good morning. Yan, ah, sa mapagpalang araw sa ating lahat. Panibagong araw naman tayo, panibagong vlog. Ayan, nandito na tayo sa likod. Uh, yung task natin ngayon, uh, mag-i-spray tayo ng kalamansi. Ayan, pag maaga, kaganda nung tinitignan ng ano. Kaso nga lang, medyo madamo na. O, kaya ginagawa nga natin, uh, ipa-power tiller natin. Ito side na to, dapat maano muna yung puno. Ma, ayan, katulad niyan. Masyado madamo. Kailangan matanggal muna yung ano niya. Ay, ito na yung ano natin kahapon, no? Kaso umaano pa rin talaga. Madamo. O, tapos, mag-i-spray nga tayo ngayon ng kalamansi. O, yung mga bunga natin natutusok. Tapos, may mga panibago na naman tayong bulaklak. Ayan. Hindi naman sila ganun kakapal, pero sabi nga ni nanay, sayang. Saka, ano na rin, sa mga ano yan. Matagal-tagal na rin tayo hindi nakakapag-spray sa mga bunga natin. Ayan, katulad niyan. Baka daw mga tusok pa. O, katulad nito, natusok yata. Ayan. Ito yung mga tusok, oh. Nilaw na, oh. O yan, kaya iiwas din ano. Kaya mga pinag-i-spray tayo ni nanay. Bumili ng gamot kahapon para makapag-spray tayo. Ayan, ito yung inano natin kahapon. Tapos si Boss Andy nandito na. Nauna na sa ating nagkasa ng mga hose. Puntahan muna natin para mapaandar natin yung makina. Dito lang tayo kumuha ng tubig. O yung mga hose nating dating gamit doon sa may Jetmatic. Yung isang mahaba kasi doon kay Boss Jason one. O gagamitin na doon. Kaya yan, hindi na muna tayo makakapagkuha doon sa ano. Short yung ano natin, yung mga hose natin. Kaya dito na muna tayo. Ayan. Yung hose na yun, oh. Ang gagaling doon, doon sa pinagkukuha na natin na ano, Robin. Ay. Lagyan mo natin ng two, ano, gasolina. Ito yung hose ni Boss Andy.
Pelitan mo yan? O, tiglong mem.
Makaba yun.
Hmm? Si Boss Andy. Boss! Good morning.
Galing. Ano yung kukuha ng tubig?
Hmm. Tagal-tagal tayo hindi nakapag-vlog nila Boss Andy. Dalawang linggo. Walang internet. Yun nga, uh, wala tayong internet ng halos two weeks. Tapos nasabay pa yung nagkaroon nga ng konting problema. Pero ngayon, oh, pawa okay okay na. Nagpapagaling na lang si Nanay Julie. Gusto naman nating mag-ano nung sa mga halaman natin dito dahil walang hintoy ulan. Wala din. Kaya ganyan, ganyan na itsura ng mga halaman natin ngayon. Mga itsurang napabayaan. <laughs> Buti ano, hindi ganang maraming namatay. O konti lang. Ayun nga yung ano, yung mga talbusin natin. Ay, nakakapag-recover. Kala ko sa ano lahat to. Sasama sa araw. Gawa nung naninilaw. Na, bagong pataba kasi yun eh. Oh, may natawag. May natawag ba? Ay, wala naman. Is another woman in love. Huwag na lang sana magloko yung mga ano natin. Nagloloko to eh. Pag matagal din na pa-andar. Ah, hindi. Yun, mabasa. Nakapag ano na tayo. Nakapag-prepare na tayo ng tubig. Ayan, may gamot na rin. Tapos, ayan. Linipat natin dyan yung hose. Saka yung makina. Saka yung mga drum. O, dinugtuan ni, ano, ni Boss Andy yung hose kanina maliit. Kaso, bumubuga. O, kaya yun dyan na natin linagay. Naglipat tayo ng drum sa kaan. Ayan.
Nay, bumaba na daw yung ano, kalamansi ni Bapang Merto. Meto. Sa entablado, medyo bumaba daw. Bumaba daw yung kalamansi, yung bali tito ni ni Missus May kalamansi din sila sa ano, entablado. Medyo bumaba na daw yung ano, yung kalamansi. Kaya kailangan, sabi nga kung may pitasin, papitas na. Ayan, oh, start na tayo mag-spray. Ayan, dami lumilipad. Gawa ng mata. Matagal na tayo di nag-i-spray. Tapos nag-uulan pa. Ganyan talaga pag matagal na di nag-i-spray. Tapos umuulan. Yung sa katabi natin, dalawang beses nang nag-spray, tayo hindi pa. Ngayon pa lang. Dahil may bulaklak din lumitaw yung ano, sa tabi natin eh. May mga, ano na yung ano natin ah. May bunga na. Saka may nakita na tayong isang hinog. Rambutan. Yan, nag-umpisa pala tayo mga boss dito sa ano. Dito sa kulungan ng baboy. Sa gilid. Nandito yung hose natin eh. Pagpapunta tayo sa ano niyan, sa dulo. Nung nakaraang huling spray natin, sa dulo tayo nag-umpisa eh. Tumutulo. Tumulo na, tumulo na. Tumutulo sa pito.
Ano ko? Sumabit. Yan mga boss, tapos na tayo doon sa kabilang side. Hanggang doon sa tapat ng makina. Ayan, dito naman tayo sa bungad dito. Da, doon sa dating tapat ng makina, pinag, ano natin, pinagkasa natin. Pati yung mga kalabasa ni Saysay. Nag-ano siya dito sa ano natin, dito sa bungad na medyo maluwang. Nagtanim ng kalabasa, pang ano, panggulay ba? Kay Saysay yan. Ni-spray din natin para matanggal yung mga lumilipad din. Kaya hindi naman masyadong ano yung dahon yan eh. Hindi masyadong maselan. Hindi katulad ng sili. Pero may tanim din siling ano, panigang saka ano, saka talbusin kahit paunti-unti lang.
Yan mga boss, nandito na tayo sa tapat ng talbusin natin bago. Gawin dulo. Yan mga boss, nandito na tayo sa dulo. Lapit na tayong ano. Wala na kalahating oras, mayayari na tayo dito. Yan mga boss, tapos na tayo. Uwi na muna tayo sa bahay para makapaligo. Yan mga boss, ah, nakapag-ano tayo kanina. Nakapaligo na tayo. Tapos, ayan, inaano natin yung mga ano, linilinisan natin. Baka madala natin ngayon yung ano, yung pachuchune up natin. Tapos palalagyan din natin yung ilaw. Ilaw sa ano, ah, palalagyan natin ng ilaw yan. Ilaw pa. Fog light. Tapos pachuchune up nga natin. Tapos dito sa gawing ano, side, tumutuloy langis. Dito sa side na to. Yan. Paano din natin. Babalik natin doon sa mekaniko. Sabi naman, walang, wala namang problema kapag nagka-back job. Ibalik daw lang natin sa kanya. O kaya yan, linisan muna natin. Tapos, dadalhin natin ngayong hapon, ay ngayong mga pananghali. O bukas na lang siguro tayo ano. Kasi wala tayong gagamitin mamaya. Punta tayo ng Gapan. Pasyalan natin si nanay. Mga makalawa daw siguro kaya sa ano. Kung di Sabado, Linggo. Pwede na lumabas si nanay. Nagpapagaling na lang. Buti na lang at na ano sa antibiotic. O kaya yan. Kailangan natin pagawa para magamit natin mamaya. Wala tayong gagamitin. O si misis naman nag-ano, naglalaba. Tapusin muna natin ano, uh, linisan para madala natin doon sa mekaniko. Mekaniko. Ayan boss. O ayan mga boss, uh, punta muna tayo doon sa mekaniko para mapagawa natin. Ayan mga boss, uh, naka, ano na tayo, nakabalik na tayo. Ayan, napagawa naman natin yung motor. Ah, uh, tawag dito, nakalimutan natin yung pinalitan na ano, piyesa sa loob. O basta yun, uh, pinal may pinalitan na piyesa. Ah, uh, nasa ano yung gastos, nasa isang libo. Ayan. So, uh, hindi na tayo makakaano. Ayan, umulan pa naman. Paalis pa naman tayo. Uh, dadalaw tayo kina Nanay Julie. Pa, ano, punta tayo ng Gapan. Ayan, umulan pa naman. Paalis na sana tayo. Sa bagay, nakaano naman tayo. Naka-motor. Nagdala tayo ng sidecar kina Tatay Boy.
<clears throat> Ayan, uh, paano mga boss? Uh, dito ko na lang muna siguro tapusin ang ating munting video. Uh, maraming po salamat sa walang sawang suporta at pagsubaybay kay Boss J J. Yun, ingat po kayo palagi and God bless. Yun, kita-kita na po tayo. Next upload. Umuulan pa naman, you know. Umuulan, boss. Ulan na ako.